So okay mga lods, no, nakita nyo itong concrete two stories house na unti-unti kong binuo. Maniniwala ba kayo na sa pagbuhos ng mga beam para sa two stories ng aking bahay ay gumastos lang ako ng one thousand five hundred pesos kasi kumuha ako ng tatlong helper, sapagkat kahit anong gawin ko itong mga beam hindi ko ito matatapos sa isang araw lang kapag ka ako lang mag-isa. Kaya kumuha ako ng tatlong helper. So okay, no, para maniwala at makita nyo, tapusin nyo lang ang bidyong ito.
Ako pala.
Oh, nakita nyo, napakalakas, no? Maliliit pero napakalakas. Oh, tama na. So dito kami nagmi-mix.
Dito sa mga
So yung ano namin, yung patubig namin is ano, kabayo.
Tanduay. Tanduay.
So okay, no, nakita nyo kung paano namin binuhusan itong mga beam para sa two stories ng aking bahay na tatlo lang yung kinuha kong helper at one thousand five hundred pesos lang yung gasto ko sa pagbubuhos nito.
Wow!